Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifanio Labrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, binabati muna po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. At syempre binabati din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na talagang nag-aabang ho ha, sa lahat po ng oras na tayo po ay nagpapalabas ng mga videos dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre pinasasalamatan din po natin ang ating mga bagong mga subscribers na may lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroon tinatalakay dito sa ating programa. At sana ho, lagi po tayo nakikiusap sa ating mga taga-subaybay na huwag po kayo mag-i-skip ng ads nang sa gayon po kayo po ay makatulong dito sa ating programa at lalong-lalo na po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. At bago tayo magpatuloy, binabati muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander, Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan ho natin itong naging usapin ho tungkol sa leader ng isang reliyon na kung saan o kung naaalala ho ninyo, nitong nakaraang araw lamang po ay inihain ni Senadora Risa Hontiveros ang isang resolusyon na naglalayong magsagawa ng pagtatanong sa mga umano'y krimen na ginawa ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C sa ilalim ng pamumuno nitong ni Pastor Quiboloy. Para po sa ating mga kababayan na hindi po nakakaalam, ano, inihain ho ni Senador Hontiveros uh, nitong Lunes lamang po, December eleven, two thousand twenty-three, ang House Resolution eight eight four na nag-uutos po sa Senate Committee on Women, uh, Women and Children, Family Relations at Gender Equality na maglunsad ng investigasyon bilang karagdagan sa batas. Sa ulat ng mga kasong uh, trafficking, panggagahasa, pang-aabuso sexual at uh, karahasan at pag-aabuso sa bata sa loob na sa loob po mismo ng uh, K O J C ni Pastor Quiboloy. O, yung mukhang unggoy na hindi mo maintindihan kung tao ba talaga.
Sa kanya pong resolusyon, sinabi ho ng ating uh, Senador uh, Risa Hontiveros na si Quiboloy na nagpapakilala sa kanyang sarili bilang hinirang na anak ng Diyos ay sinasabi pong nag-brainwash at minamanipula sa pamamagitan ng mga banta na walang katapusang kapahamakan upang ang kanyang mga full-time na tagasunod ay sumuko sa kanyang mga kahilingan na may mahigpit na pagsunod. At dagdag pa ho ng senator, ayon sa kanya batay sa ulat na nakarating sa kanyang tanggapan, pinananatili ni Quiboloy ang isang kwadra ng mga kababaihan, kabilang ho ang mga minor de edad na tinaguriang pastorals na itinalaga upang magsagawa ng mga espesyal na personal na gawain at gawain para sa kanya, kabilang ang mga mapagsamantalang gawain tulad ng uh, pamamalimos sa lansangan at panghihingi ng pera mula po sa mga taong mga estranghero. Grabe. Ayon ho sa mga informante na nakausap po na, uh, ni Senator Risa Hontiveros, ang mga pastoral ay nahahati daw sa inner uh, circle at ang inner of uh, the innermost circle kung saan ang huling uh, kategorya ay ginagawa upang magsagawa ng mga kilos na may sexual na kalikasan at ang dating uh, kategorya ay ginagawa upang magsagawa ng iba pang personal na mga gawain tulad ho ng paglalaba ng damit ni Quiboloy, pagpapaligo sa kanya. Anak ng titing, di ba marunong maligo to? Kailangan pa talaga paliguan siya ng mga babae. Grabe, paglilinis daw ng kwarto at pagmamasahe sa kanya o kay Pastor Quiboloy. Matindi ito. Parang ang layo talaga nito doon sa totoong Kristo. Grabe. Eh biro mo ba naman? Iba yung magpapaligo sa kanya. Oh. Iba yung maglilinis para sa kanya. Oh, di ba? Oh, di may libre pa siyang mga chicks. Kaya pala hindi nag-asawa kasi gusto niya, ayaw niya ng isang chicks, gusto niya maraming maraming chicks. At dagdag pa po ng mga informante na nakapanayam ho ni Senator Risa Hontiveros, ayon sa kanila, sa mga nasabing informante, ang mga hindi daw makatugon sa kanilang kota ng mga nakokolektang pera ay nahaharap daw di umano sa matinding hagupit o parusa o napapailalim sa pampublikong kahihiyan. Biro mo ah. Ano kayang laman ng utak nito ni Quiboloy?
E biro mo, akala ko si Duterte lang ang may kota. Malamang nakuha ni Duterte yung, yung pamamaraang kota dito kay Quiboloy. Oh, biro mo ha. Pag hindi daw, uh, halimbawa may kota na isang libo kada isang uh, manggagawa ni Quiboloy. Pag hindi daw nakakuha o hindi nakaabot sa kota, ipapahiya niya sa congregation ba yon o sa buong kapatiran nila. At talagang ipapahiya niya. Maliban doon, makakatikim pa ng palo. Grabe, matindi to. Parang hindi yata si Chris, parang si Judas yata to na nagbalik eh. Okay, sa ating pagpapatuloy, itinuro ho ni Senator Hontiveros ang akusasyon kay Quiboloy at iba pang opisyal ng K O J C sa California, U S A noong two thousand twenty-one para sa conspiracy to commit sex trafficking by force at pandaraya na may pamimilit. Dagdag pa ho ng senator, isinasalang-alang daw na ang mga krimen ay ginawa sa loob ng teritorial ng jurisdiction ng Pilipinas at sinasalang-alang din na ang mga krimen ay nagaganap kahit na sa kasalukuyan habang si Quiboloy daw ay nananatiling malaya sa pagpapatakbo ng mga operasyon ng K O J C. Ito ay kinakailangan daw na ang isang pagsisiyasat ay isasagawa sa dispatch. Ayon ho yun ah, kay uh, Senator uh, Risa Hontiveros. Alam niyo po mga minamahal kong mga kababayan, sa totoo lang ho ah, nakakatakot na ho talaga ang ating panahon ngayon. Bakit ko ho nasabi? Eh hindi lamang ho pala mga demonyong tao ang naglipa na ngayon sa mundo o sa ating bansa. Eh biro niyo ho, eh mantakin mo ba namang may mga tao din palang ginagamit ang mga demonyo para magpakilalang sila ang Kristo? Mga nagpapakilalang Kristo o mga tao na nasa kanila daw si Kristo, tapos mababalitaan mo na lang na malapit pa pala sa demonyo yung mga ipinapakita nilang pag-uugali sa mga taong napapaniwala nila. Mga nagpapanggap na Kristo na walang ginawa kundi mang-api ng mga tao na napapaniwala nila. Di ba? Kaya ko nasabing nakakatakot. Eh nung nakaraang mga buwan lamang ho eh. Hindi po ba? Yung dun sa Socorro, dun sa bayanihan ba yun? O hindi na naging bayanihan eh. Salbahisan na eh. Oh. Nung nakaraang buwan lang ho, di ba? Yun naman, nagpapanggap na si Santo Niño. Oh, tapos hindi na kontento, nagpakilalang Senyor Agila. Eh, mukhang hindi naman Senyor Agila, mukhang itlog ng Agila. Boses lang ang malaki.
Oh. Yung agila na nagpapakilalang Senyor Agila, nagpapakilalang siya ay Diyos, ayun, nasa kulungan na ho. Simula ho na nangyari yun, eh biro mo ba naman, mantakin mo ba naman? Dahil siya yung Diyos, siya na yung manggagamot. Ginamot niya, sa lahat ng kanyang ginamot, walang, nagal, walang gumaling. O, di ba? Gumawa sila ng sariling batas. O, biro mo ba naman, sabihin ba naman na, sa bagay, may punto siya doon sa puntong sinabi niya na lahat halos ha, ng mga nasa gobyerno ay may impyerno. Sa puntong yun, medyo okay ako sa kanya dahil marami talagang mga nasa gobyerno mapupunta sa impyerno. E bihira lang sa mga politiko ang totoo sa sarili nila. At bihira lang din sa mga politiko ang hindi magnanakaw. Hindi po ba? Pero yung ibang ginawa niya, kagaya nung nagpakasal, pinakasal niya, siya din yung nagkasal. Yung marriage contract, hindi galing sa national government. Galing lang doon sa kwarto niya. E biro mo ba naman kung sinong magustuhan niyang ipares doon sa babae, doon sa lalaki, walang makakapalag. Dahil pag pumalag, yari ka. Pero nagpapakilala yun ha, na siya ay lingkod ng Diyos, ay siya ay Diyos. Kaya nasabi ko nakakalungkot ho mga minamahal kong mga kababayan. Napakarami hong naglitawan ngayong mga demonyo na kalahi ho ni Digongyo. Kaya pala demonyo yung pag-uugali nito ni Digongyo. E pat, eh, biro mo ba naman? Ito natutuklasan na ho natin, kaya pala dim, ala demonyo yung ugali ni Digongyo. E pati yung kanyang spiritual advisor ay demonyo. Demonyo na ginagamit ng uh, demonyo para magpakilalang Kristo, nang sa ganon marami siyang mailigaw na tao. Kaya hindi nakataka-taka kung bakit sa lahat ng pastor na nakilala ko, ito lang yung natutuwa na si Digongyo ay pumatay ng mga inosenteng tao. Ito lang yung nakita kong pastor na gumamit pa ng bersikulo para lang linlangin yung mga tao. Ito na yata yung nabasa ko minsan sa Biblia na darating daw yung panahon na mayroong magpapakilalang sila ang Kristo, nandun yung Kristo. Yung pala, hindi naman. Nasa kanila yung demonyo. Eh, biro mo ba naman, kung nasa katinuan ba naman ito si Quiboloy? Tama ba naman na, diba? Tama ba naman na yung mga babae, hahayaan mo magpaligo sa'yo? Hubot-hubad ka, nakikita yung pengkoy mo. Biro mo ha, kung di ka ba naman tamad. Sabi, eh, marami akong kilalang mayaman pero sila mismong naglilinis ng kwarto nila eh.
Ibiro mo ba naman ginamit yung kanyang pagiging uh, Panginoon, ginamit yung kanyang pangloloko na siya si Kristo, kaya libre ah, yung serbisyo ng mga kababayan nating Pilipino na naloko niya. May tagalaba siya ng damit, libre. May tagaluto siya, libre. Lahat sa kanya libre kasi nga siya daw yung appointed son of God. Kundi ba naman loko-loko tong hayop na to? O may iba din dyan, nagpapakilala, nagtayo ng reliyon. Dahil siya daw ay sugo o anghel daw siya. Ayun, maraming naniwala, maraming naloko. Ha? Maraming nagpapakilala. Na sila daw si Kristo. Sila daw ay propeta. Sila daw ay apostol. Sila daw ay pinadala ng Diyos. Kaya nakakatakot na ilang libo na ba yung reliyon dito, no? Doon sa isang libong reliyon, palagay na ho natin, sino kaya doon ang totoo? Malamang pag sinabing reliyon na totoo, hindi kasama dito si Quiboloy. Kasi nga alam ko, walang religious leader na rapist. At walang religious leader na nagbibigay ng kota na kapag hindi nakakuha ng kota ay mamamalo, mamamahiya ng kanyang mga miyembro. Nakakatakot na ho. Kaya tama lamang ho na at dapat magpasalamat tayo kasi may isang senador tayo katulad doon ni Risa Hontiveros na talagang uh, masigasig ho na iniimbestigahan yung mga katulad nito na kung saan maraming mga religious leader na inaabuso ho yung kanilang mga miyembro. Yung mga miyembro naman dahil kulang nga sa kaalaman, dahil naniniwala nga ng husto sa kanilang mga religious leader, kahit aping-api na sa sila, wala silang magawa. Sunod-sunuran na lamang. Tama ba yung ginawa ni Quiboloy? Na kung hindi daw susunod sa kanya, katakot-takot daw na sumpa o paghihirap o pagdurusa ang, mararam ang mararanasan nila. Ibiro mo ba naman gamitin ba naman yung sali, pananalitang ganyan para matakot itong mga kababayan natin na nadala, na-hypnotize, na brainwash nitong ni Quiboloy?
Di ba? Tama ba naman na utusan mo yung mga alagad mo na mamalimos doon sa mga banyaga? Tama ba naman na pilitin mo yung mga membro mo na mamalimos doon sa lansangan at kinakailangan pag umuwi sila makuha nila yung kota na ibinigay sa kanila ni Quiboloy? Habang nahihirapan yung mga membro niya, siya naman nakakabili ng iba't ibang uri ng sasakyan. Nakakabili ng limpak-limpak na halaga na mga gamit para sa sarili niya. Ni hindi nga niya mabigyan ng magandang, ay nako. Marami hong, marami hong mga religious leader ngayon na nakikita ko ho talaga. Dahil ho sa husay nilang uh, gamitin yung Biblia, hindi ho napapansin ng ating mga kababayan na naliligaw na ho sila ng landas. Ayoko, ayoko pong uh, magsalita dito kung sino-sino sila. Gusto ko po kayo na ho mismo ang tumuklas. Kasi pag tayo po ang nagsalita dito, meron po kasi silang mga style. Para ho hindi sila mabuking, para ho hindi sila, no, uutusan nila yung mga membro nila. Para ho tayo ay batikusin. Kasi bakit ho? Pag binatikos ho natin sila dito, ay talaga hong mabubuking sila sa programang ito. Pero alang-alang na lang ho sa mga kababayan natin na umaasa at naniniwala ho sa ipinaglalaban ng ating programa, eh gusto ko po na pagdating ho sa reliyon, kayo na hong bahala. Total, may Diyos naman ho talaga na mas marunong higit ho kay Epifanio Labrador na magtuturo sa inyo sa tamang landas. Kung papasok ho kayo ng reliyon, wag na wag ho kayong papasok sa reliyon ho ni Quiboloy. Eh tingnan nyo na lamang ho ah. Maganda sana eh kung ito talaga ay sa Diyos si Quiboloy. Malamang hindi gagawin ni Duterte yung ginawa niya sa mga kababayan natin eh. Kaya isa sa mga nas, nasa isip ko, dahil siya yung spiritual advisor ni Duterte, malamang nagsabi si Duterte sa kanya, oh, Pastor, pwede bang pumatay ako ng uh, maraming tao? Siguro ang sinagot nito ni Quiboloy, pwede. Ikaw ang nasa kapangyarihan eh. Malamang ho, kasi spiritual advisor siya eh. Diba? Malamang sumang-ayon siya sa kagustuhan ni Duterte. Kundi ba namang hayop at siraulo tong si Quiboloy?
Diba? Tapos ginawa pang example ni Quiboloy para sa buhay nitong demonyong si Digong, si David, si Haring David. Hindi naman ganun si David eh. Ang tinutumba ho ni David, yung mga tao hong sumasakop sa teritoryo ng kanilang bansa o sa kanyang nasasakupan. Hindi po siya pumapatay ng mga taong inosente. Kung babasahin niyo po yung Biblia, kahit nga ho yung hari eh, nung pumasok doon sa uh, kuweba, hindi alam ng hari na nandoon sa loob mismo si Haring David. Dahil hindi siya traidor at hindi siya mamamatay tao, kahit kaya niya ng patayin, hindi niya pinatay. Ganun po ang matuwid na leader. Mga kababayan, sa panahon po ngayon, mga tiwali at mga mapagpanggap na, na Kristo ang nagiging kakuntsabo ho ng mga demonyong politikong katulad ho ni Digong nyo. Ibiro mo ba naman? Eh walang sinabi pala yung ibang reliyon dyan. O yung nagsasabing sila ay Iglesia ni Cristo. Ano hong masasabi ninyo kay Quiboloy? Eh yun na ho, nagsabi siya, siya ang Son of God. Eh walang panama pala dito yung reliyon ng ano, ng ibang reliyon dyan. Diba? O. Ewan ko lang ho ako ano ang masasabi ng panig ng uh, ating mga kapatid sa Iglesia ni Cristo o ating mga kaibigan dyan. Eh siyempre, sa kanila, si Manalo, anghel lang. Oh. Si Quiboloy, Son of God. Oh. Dun sa tatlo, mas mababa si Kristo kasi eh, sabi nga ng ating mga kaibigan dyan sa Iglesia ni Cristo, tao lang si Kristo. Ay lumalabas ho, si Kristo tao, si Manalo anghel, si Quiboloy Diyos. Eh parang, parang pumailalim yata yung Mesayas. Di po ba? Pero ewan ko ho ah, pero para sa akin naman, ingat-ingat ho tayo. Susihin po nating mabuti kapag ka ganun ho kasalbahe yung uh, religious leader ninyo, mga minamahal ko mga kababayan, alisan nyo na ho. Humanap po kayo ng reliyon na hindi namimilit na labhan yung mga damit niya. Humanap, humanap po kayo ng religious leader na hindi namimilit na ano, na may kota na kailangan meron kang abuloy na mabibigay sa kanya na ganun kalaki.
Wala. Kalokohan ho to. Ewan ko lang kung anong masasabi ng mga kaibigan natin dyan, ha? Lalong-lalo na dun sa mga taga-dating daan. Kung anong masasabi nila. O, kasi ang dating daan nagsasabi din sila yung tama. O, uh, siyempre, mga Katoliko, mga kapatid natin, sila nagsasabi din na tama, na sa kanila yung tamang reliyon. Pero para ho sa akin, ang tunay na reliyon, yung totoong may tunay na reliyon na tao, yung taong sumusunod sa batas ng tao at sa batas ng Diyos. Yan po ang pagkakaalam ko. E tignan niyo ho itong si Quiboloy, palibhasa ho. Hindi siya sumusunod sa batas ng Diyos. Nagpanggap siya na Kristo para lang ho yumaman siya, maging bilyonaryo siya. Eh natural, hindi nga siya sumunod sa batas ng Diyos, eh lalong hindi siya susunod sa batas pang tao. Kaya para lang ho sabihin ng mga tao na itong si Duterte ay mayroong religious ano, uh, advisor, kinuha ho niya si Quiboloy. Kahit maging mag, kahit ho maging si Quiboloy ay hindi ho totoong sugo ng Diyos. Kahit ho si Quiboloy ay magnanakaw. Kahit ho si Quiboloy ay rapist. Kahit ho si Quiboloy ay abusado, manloloko, sinungaling, demonyo. Kaya ang ending, nung naging pangulo si Digong nyo, kawawa ang Pilipinas, kawawa ang mga Pilipino. Kasi nagsama yung politikong may ugaling ala demonyo, nags-, nagsama yung isang religious leader na nagsasabing siya si Kristo, yung pala siya si Lucifer. Mga kababayan, nakakatakot na ho. Kaya nananawagan ho tayo sa ating mga senator. Sana ho ah, tularan niyo ho ang ating senador uh, Risa Hontiveros. Kasi isa ho sa ginagamit ngayon ng mga politiko, yung mga reliyon. Oh, may mga reliyon ho dyan na kahit demonyo ho yung politikong yan, mamamatay tao, sinusuportahan ho nila. Kasi meron din po silang mala, maano eh, makademonyong gawain sa iglesia nila. Hindi ko po sinasabi dito kung sino sila, tamaan ho ang magalit. Ha? Wala ho tayong inaano dito. Kung tatamaan man kayo sa sinasabi ko, baka kayo na nga yun. May mga reliyon ho na ginagamit ng mga politiko tuwing eleksyon. Ha?
Ginagamit nila yung reliyon na to. Kahit to si Raulo, Gago, di mo tingnan niyo, marami mga naging presidente. Katulad ni Erap, ni Gloria Macapagal Arroyo, maging ni Digong nyo. Ang dahilan ho ba't sila nanalo? Dahil ho nakipagkuntsaba sila sa reliyon. Sa isang reliyon, nang iniisip lamang ho ay magkaroon ng posisyon sa gobyerno. Na kunwari, ayaw nila. Pero tignan nyo yung mga leader nila, may posisyon sa gobyerno. Ayoko pong sabihin kung sino siya. Tuklasin nyo po kung sino yung mga religious leader na yan. Ha? Malakas ang loob, biro mo, ha? Religious leader ka. Paano ka naging, paano ka na-involve doon sa, ano, sa government official? Eh, religious leader ka nga. So lumalabas lamang, ha, na talagang ginagamit nila yung reliyon nila para mas lalo pa silang yumaman. Para mas lalo pa po silang lumawak kahit ho mali at wala sa tama ang kanilang mga itinuturo tungkol po sa tunay na kaligtasan. Katulad ni Quiboloy. O balita ko, milyon na. O ano sabi nito? Ah, para kung di kung, kung maalala ho ninyo, na-discuss ho kasi natin dito ng mga nakaraang mga buwan lamang ho. Na ito nga si Quiboloy nagmamalaki sa sobrang dami na daw niyang membro, international na daw. Katulad ng ibang reliyon dyan, international na daw. International na yung kanilang panluloko. International na yung kanilang kinikita. International na yung kanilang pagpapakawala sa mga aral na wala naman sa tunay na aral. Kaya nakakatakot na ho kapag ang isang religious leader na walang ya, demonyo, gago, siraulong, magnanakaw, rapist katulad ni Quiboloy, na magiging spiritual advisor ng isang pangulong katulad ni Digong na siraulo na nga, demonyo na nga, komunista na nga, eh, mapapahamak po ang ating bansa. Isang patunay ho dyan, yung ginawa ni Digong nyo. Kung talagang yung kanyang spiritual advisor ay banal, unang-unang ituturo ho nitong ni Quiboloy kung nasa kanya talaga ang espiritu ni Kristo, ay yung mahalin mo ang kapwa mo at magpatawad ka. Pero ibang-iba ho sa ginawa ni Digong na sinang-ayunan ho ni Quiboloy. Anong ginawa ni Quiboloy? Pinagmalaki pa si Digong na pumatay ng mga inosenteng Pilipino.
Kaya pala niya pinapalaki yung atay ni Digong nyo para protektahan siya laban sa mga huhuli sa kanya dahil napakarami niyang ginawang kahayupan dito sa mundo. Isa na doon yung ginawa niya sa California na kung saan may kaso sang sex trafficking. E biro mo, umiiyak yung bata. Eh anong, anong makukuha ng bata kung sisiraan niya si Quiboloy? Wala naman eh. Malamang yung bata nagsalita yun dahil hindi niya na kinaya. Mga kababayan, buksan na ho natin ang ating mga puso't isipan. Huwag na po tayong magpadaya kanino man sa mga politikong katulad ni Digongyo at sa mga religious leader na katulad ho ni Quiboloy. Kaya mga kababayan, sana ho, lagi po tayo magsama-sama sa bawat araw po na tayo po'y meron tinatalakay sa programang ito. At tulad po lang lagi kong sinasabi, sana ho ay maging pamasko nyo na ho sa inyong lingkod na huwag po kayong mag-skip ng ads. Nang sa gayon po, kayo po'y makatulong sa inyong lingkod, Epifanio Labrador, dito sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifanio Labrador. Muli po, tulad ng sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating ng bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating ng bayan. Maraming maraming salamat po.